Ah, mga kabos, ah, nandito po tayo ngayon sa sementeryo at saka dito po sa sementeryo may nag-iisang ah, bahay po dito na isang dalawang pamilya na nakatira. Ngayon, naabutan natin na nandito si Tay Virgilio, kaya tatanungin po natin kung sa tagal-tagal nila dito na pagtira, kung wala ba silang nararamdaman dito sa sementeryo na to. Kasi bahay lang nila yung nandito, katabi nila lahat puro sementeryo. Bali kasama ko yung aking uh, uh, cameraman na ngayon. Tatanungin natin si Tay Virgilio kung talagang may nararamdaman ba siya dito o wala sa pagtira nila dito. Tay, bali ilang taon ka na tumira dito?
Tagal na. Mga mahigit na yata sa twenty years.
twenty years. Sa pagtira mo dito sa twenty years, wala ka bang nararamdam, nararamdaman dito na may, yung mga katabi mo puro mga pansyon?
Pansin.
Wala ka bang nakikita dito o mga kababalagan?
Wala naman. Wala.
Wala.
Wala talaga.
Hmm. Ah, mga kabos, tinanungin natin ngayon si Tay Virgilio sa twenty years niya na nakatira dito, wala ba siyang nakikitang o nagpakita sa kanila ng mga uh, white lady o ano, ano pa naman mga uh, mga taong dilim.
Diri abot.
Kaya ngayon, uh, i-explore natin tong uh, mula sa bahay nila patungo doon, iikutin natin. Kasi marami ang nagsasabi dito na ilang bisis na daw sila dito pinakita ng mga aswang, uh, white lady, o mga mga taong uh, nagmumulto. Pero ngayon nakikita natin, sinabi ni Tay Virgilio, wala daw. Kaya yung sinabi ng mga tao, hindi daw yun katotohanan. Kaya ngayon, iikutin natin yung cemetery na to. I-explore natin to. Titay, salamat sa tanong mo.
Oh, sige.
Uh, ngayon, pupunta namin yung uh, cemetery dito.
Ito nagtugtog, ano kay katuon. Wala gatawo, sila, kumbo.
Patay na kayo.
Uh, bali mga kabos, uh, dalawang bahay ito na nandito sa sementeryo na nakatira. At saka napalibutan sila ng mga uh, nakalibing. Pero ngayon, ito, uh, tatanungin, tatanungin natin ito. O, is, yung isang uh, nakita natin na kakilala ko rin, tatanungin natin kung talagang uh, may nakikita ba silang kababalaghan nito.
Ilang taong ka na dito tumira sa bahay na to?
Isang taon pa lang.
Isang taon pa lang na bago pinatayo to.
Hmm.
Pero simula nang pumunta ka dito, tumira ka dito, wala ka bang uh, napansin dito sa mga sa mga ano, nicho na nagpapakita o nagmumulto o white lady?
Hmm. Wala naman.
Wala. Oh. Mga kabos, wala. Kaya ngayon iikutin natin tong buong sementeryo na to. Ah, uh, tol.
Yan para, sige, ingat kayo.
Oh, salamat sa ano mo kasi maraming nagsasabi na dito daw sa lugar nyo, marami daw nagpapakita.
Oh. Oh.
Ah, multo, white lady, o mga uh, mga taong dilim.
Hmm.
Pero nasabi mo na wala. Kaya ngayon, i-explore namin tong buong sementeryo dito. Kaya tol, salamat ha.
Oh, sige, sige. Ingat kayo.
Oo, sige. Uh, kaya mga kabos, uh, nandito kami ngayon dito sa sementeryo dito.
Bye-bye.
Oh, yung mga nakikita po natin yung mga nakalibing dito. So, ngayon, ah, uh, ba, parang bago pa lang to. Ang madadaanan natin, dito tayo dadaan. Kasi, kasi mga kabos, maraming nagsasabi na dito daw sa lugar na to, dito daw nila nakikita yung uh, nagmimilagro daw. Kaya ngayon, uh, susubukan natin na puntahan tong uh, lugar na to. Kung totoo ba talaga sinasabi nila na may mga kababalaghan na nagaganap dito. Parang uh, bago pa lang ito mga kabos. Uh, maraming magsasabi na ang sementeryo daw uh, nakakatakot. Siyempre, uh, natural lang yun na matakot tayo kasi wala na sila. Pero ang totoo talaga mga kabos, matakot lang tayo sa buhay, huwag lang sa patay. Kasi itong mga patay na to, na mahinga na to, itong mga nasa picture dito mga kabos ay kilala ko yan. Ay isang kasamahan ko dito sa Timbol at saka yung anak niya na Na ano sila, nasawi sila mga kabos. Kasi yung itong isa ay naaksidente ng motor. Saka yung tatay naman ay sabi-sabi nila na nagbigti, pero uh, pasensya na kayo. Uh, yung pag-explore ko dito para lang hindi hindi ko kayo ano binubulabog. Para lang uh, mapakita na sinasabi nila na may mga kababalaghan daw dito. Ayun. Yun. Yung narinig natin na mga narinig natin na ingay mga kabos kasi malapit lang kami sa paaralan eh. Malapit lang kami sa paaralan. Kaya ngayon, uh, in-explore namin itong sementeryo. Siyempre, sabi nga nila, yung sementeryo daw nakakatakot. Siyempre, siyempre naman kahit sino naman matatakot. Kasi nakikita naman natin. Pero hindi tayo dapat matakot mga kabos. Sila ay nandoon na sila, wala na sila dito. Sa buhay tayo matakot. Kaya ngayon, uh, iniikot natin itong sementeryo na to. Parang hindi naman natin maiwasan na uh, tumatayo yung buhay natin. Pero hindi tayo hindi tayo maano dito, mga matakot. Mga mga ano pa lang ito, mga mga bago. Mga bago pa lang. Ito rin, may bago ito. Kaya mga kabos, uh, sana suportahan nyo ito palagi itong uh, channel ko, uh, Rael Gala T V, kasi patuloy kami uh, gagawa at patuloy kayong uh, ma mapapanood yung mga pagbisita po namin sa kanilang mga ano, mga mga puntod. Sana patuloy nyo kaming uh, patuloy nyo subaybayan yung aking channel, uh, mga kapos. Yung hindi pa nag-like sa akin, yung uh, mga silent subscriber ko, uh, sana uh, mag-subscribe na kayo sa channel ko, uh, Rael Gala T V, para lagi kayong updated sa aking mga uh, mga video. Ito mga kapos, uh, bago pa lang ito mga kapos.
Ito mga kabos, parang estudyante yata to. Oh. Parang bago-bago pa lang. Bago pa lang to. Oh. Ngayon pa lang to. March eight, twenty twenty-four. Uh, tabi-tabi po sa inyo. Uh, nag-explore, nag-explore lang po kami dito sa ano, sa sa sementeryo dito. Mga kabos. Parang bago pa lang to. Siyempre, hindi natin maiwasan mga kabos na uh, matakot kasi nag-ano tayo sa sementeryo. Pero pag talagang uh, matakot ka, talagang tatakutin ka talaga. Kaya mga kabos, patuloy niyo subaybayan yung ano, uh, video namin. Yung video ko. Ito. Hindi tayo. Ito mga kabos. Bago pa lang to. Bago pa lang ito mga kabos. Parang kilala ko to. Tabi-tabi po sa inyo ha. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Uh, ito mga kabos. Hmm. Isang taon, isang taon pa lang to ah. Bago pa lang yan. Isang taon pa lang nakalipas dito. Saka ito. Saka doon oh. Doon oh. Doon oh. Siyempre hindi natin mga kabos maiwasan na ano, na matakot. Pero huwag tayo magpapadala ng takot. Kasi wala na sila sa mundong ibabaw. So, ito mga kabos. Isang taon pa lang to. Isang taon pa lang. So mga kabos, parang tinatablan yata ako ng takot dito ah.
Kaya huwag tayo magpaloko sa mga
Ayaw dida.
ganun, ano to. Sabi-sabi ko sa inyo, tabi-tabi ko. Dito tayo mga kabos.
Patay po storage.
Mga kapatid. Ano talaga mga kabos mag-explore dito sa sementeryo. Mahirap yung uh, ginagawa natin ano, trabaho. Mabuti na lang mga kabos, uh, sinamahan ako ng, ano, ng cameraman ko na uh, pumunta dito mag-explore. Sabi ko sa inyo, sabi-sabi ko. Oh, ito. Mga kabos. Kilala ko to. Ah, yan pala hindi ko na mga kabos nakikita. Kasi wala na pala ito. Ito mga kabos, ah, kasamahan ko ito mga kabos sa tricycle. Kaya hindi ko pala, kaya hindi ko na pala siya nakikita kasi hindi ko na pala siya dito. Kaya mga kabos, eh, bago pa lang. Ngayong taon lang to. Kaya mga kabos, ah, dito lang mga kabos magtatapos yung ano, yung video natin. Sana patuloy niyo subaybayan yung aming mga, mga video para patuloy kayong updated sa aming mga, mga video mga kabos.